Mister Sebastian, sinabi mo na hindi ikaw ang pinaka-maimpluwensya at pinaka-makapangyarihan na bilanggo sa National Bilibid Prison.
Opo.
Tama ba ito?
Opo.
Bakit mo nasabi na hindi ikaw ang pinaka-makapangyarihan at pinaka-maimpluwensyang bilanggo sa loob?
Tulad po nung nabanggit ko sa aking salaysay kanina, hindi po ako ang pinakamakapangyarihang bilanggo sa Bilibid, kundi po si Herbert Colangco. Dahil uh, siya na rin mismo ang nagsasabi at sadyang totoo na nagpapasok siya ng lahat ng klaseng kontrabando nung panahon ng year two thousand twelve hanggang two thousand thirteen or two thousand fourteen.
Kung hindi man ikaw ang pinaka-maimpluwensya at pinaka-makapangyarihan, pero matatanggap mo na ikaw ay may impluwensya at ikaw ay may kapangyarihan din sa loob ng bilangguan.
Opo, maaari ko pong tanggapin yan.
Bakit mo nasabi na ikaw ay may impluwensya at may kapangyarihan sa loob ng bilangguan?
Impluwensya po, maaari, pero kapangyarihan po, mahirap pong sabihin na ako po ay may kapangyarihan dahil ako po isang hamak na bilanggo lamang.
Ano ang iyong impluwensya sa loob ng bilangguan?
Ako po ay nahalal ng dalawang beses by virtue of secret balloting ng lahat ng aking uh, kapwa ka-gang commanders.
Ang iyo bang impluwensya ay may kasamang koneksyon sa loob ng bilangguan?
Wala po.
Ibig mong sabihin na ikaw ay hindi walang kakoneksyon-koneksyon sa mga namumuno o na o naglilingkod sa Bureau of Correction.
Nung ako po ay nanungkulan na bilang isang commander ng aming pangkat, kasama na po sa trabaho ko makipag-usap sa uh, mga public officials po ng gobyerno.
Deputy Speaker, may I just interrupt? <clears throat> Uh, we have just secured the approval of uh, the Speaker to grant you immunity for your testimony in today's uh, uh, hearing.
Thank you, Your Honor.
Kanya, pinapaalala ko lang sa iyo yung kondisyon na ito'y uh, buong katotohanan at uh, kapag uh, lumabas na hindi ganon ay uh, medyo kondisyon ngayon.
Opo. Opo. Opo.
Kanya, lahat na ng pagkakataon ay binibigay sa iyo ng komite na ito, sabihin mo ng lahat. Para baka minsan lang mangyayari ito sa buhay mo, ay uh, uh, I urge you and I challenge you na ilabas mo ng lahat ng nalalaman mo dito. Huwag ka na magtago kasi ito na eh. Ito na yung moment of truth mo.
Opo.
Okay, salamat.
Salamat din po.
Deputy Speaker, please proceed.
Ilang taon ka nang nakabilanggo ngayon, Ginoong Sebastian?
Sa kasalukuyan po, labing-anim na taon po.
Ang ani-, labing-anim na taon ay wala ka man lang na-develop na koneksyon o, ah, pagkakaibigan na ikaw ay magkaroon ng impluwensya sa mga naglilingkod sa Bureau of Correction.
Meron po, partikular sa mga warden at ah, directors po ng Bucor.
Ano ang iyong koneksyon sa mga warden?
Ah, bilang po ang ah, pinakamataas na leader ng mga gang leaders po sa Bilibid, madalas po nila,
At ikaw ba'y makakahingi ng pabor sa kanila?
depende po.
Kung kapareho ng pabor na magpasok ng kontrabando, magagawa mo bang hingian sila ng pabor?
Magagawa ko po pero hindi ko po ginagawa.
Totoo bang sinasabi mong hindi mo ginagawa?
Opo.
Paano mo nasabing totoo?
Nalin po?
Dahil ang sabi ng ibang testigo ay ang ginagawa ng iba ay ginagawa mo rin.
Nagpapasok po ng kontrabando?
Oo.
Hindi po.
At sinasabi mo na hindi ka humingi ng pabor samantalang inaamin mo sa iyong affidavit na ikaw ay involved din sa drug business sa loob ng bilangguan.
Opo, inaamin ko po yan. Pero,
Paano mo magagawa ito kung ikaw ay walang impluwensya at kapangyarihan sa loob ng bilangguan?
ma- marami pong paraan ng pagpapasok ng kontrabando. Ah,
At paano mo maipalalaganap o maibibenta ito sa loob ng bilangguan?
eh, hindi ko po makuha yung tanong.
Kung ikaw ay walang impluwensya o kapangyarihan sa loob ng bilangguan, paano mo maipalalaganap itong mga droga na iyong nininegosyo sa loob kung ikaw ay walang koneksyon?
Ah, siguro po, mas tignan na natin yan as kakulangan ng mga namumuno ng Bilibid, ng B J M P or ng Bucor.
Ang i-, kailan ka nagsimula ng iyong pagsali sa drug, ah, ah, kun-, ano, drug na industriya sa loob ng kulungan?
Ah, since two thousand one po, B J M P days pa, na nasa Manila City Jail pa lang ho ako.
Sa loob ng labing-anim na taon ay ginagawa mo lang ito sa pamamaraan na nakikita ito ng mga may katungkulan sa loob ng kulungan?
Sa tingin ko po, nakikita nila.
Nakikita nila, pero hindi kanila ginagalaw.
Opo.
Ibig mong kaming papaniwalain na nakikita ka na may katungkulan pero pinababayaan ang lahat ng katiwalian o iligal na iyong ginagawa na wala kang koneksyon sa kanila.
Ah, sinasabi ko po ng paulit-ulit na meron po akong koneksyon sa kanila. Dahil nga po dala ng aking pananungkulan. Pero pag partikular do sa pagpapasok ng kontrabando, marami po kaming paraan ng para papasok diyan at hindi namin kailangan magpaalam sa kanila.
At sa loob ng labing-anim na taon ay hindi ka nagpaalam.
Sa matataas na opisyal ho ng, ng Bucor or B J M P, hindi ako nagpaalam.
Pero sa mga mababa,
May mga pagkakataon na nakikipagsabwatan ako sa mga gwardiya.
Sino itong sa mababa na katungkulan na iyong hiningian o nakipagsabuatan ka sa kanila?
Kadalasan no, mga P G one at P G two lang eh. Kailangan ko po ba sabihin ang pangalan nila rito?
Kung masasabi mo, mas maganda.
Ah, mas gusto ko na po muna siguro wag muna sabihin, pero particular kung paano ipinapasok, ay handa po ako sabihin.
Pero kung ikaw ay hingian ng Department of Justice ng listahan ng mga taong kasabwat mo sa pagpasok ng mga droga o kontrabando sa loob ng National Bilibid Prison, ay magagawa mo.
Opo, but not on nationwide television.
Like the, I would like to request, wala to sa time ko, I would like to request the Secretary of Justice to take note of the commitment of uh, J B Sebastian that he's willing to give the names of all those with whom or who conspired with him in bringing him, bringing in contraband in the New Bilibid Prison. S- uh, Ginoong Sebastian, sino ang Bureau o Bureau of Correction Director nang ikaw ay pumasok?
Yes, sir. Ah, two thousand nine, ah, Director Calderon, I think, sir.
Ang susunod na direktor na naging direktor samantalang ikaw ay nandiyan dyan.
Ah, and then sumunod po si ah, Director ah, Diokno. And then ah, Director ah, Ragus.
Pagkatapos,
I, I, I'm sorry, ah, Director Pangilinan.
pagkatapos,
And then Director Ragus. And then Director Bucayo.
sa iyong obserbasyon at pagkakaalam, nung pagpasok mo sa loob ng kulungan ay namamayagpag na ba ang katiwalian sa loob ng bilangguan?
Ah, maaari ko pong sabihin na talagang namamayagpag na.
Pati ang droga ay namamayagpag na rin.
Opo. Pero hindi po kasing tulad nung panahon ni Director Bucayo.
Ano ang diferensya ng pamamayagpag ng droga noong panahon ni General Bucayo sa ibang mga direktor na nanungkulan dyan sa Bureau, sa Bureau of Correction?
Ah, umabot po sa punto na kami mismo na mga involved sa drug trade, na kami mismo na mga gang leaders, nagkwentuhan puso sa puso. Umabot sa punto na kami mismo nakahalata at nagsasabi na parang sobra-sobra na itong ginagawa natin. Parang sobra na.
Sa iyong pagkakaalam, alam ba ni General Bucayo ang nangyayari sa loob ng kulungan?
Opo.
Alam niya rin ang pagpasok ng mga contraband.
Opo.
Alam niya ang lahat-lahat na nangyayari sa loob.
O- Opo, dahil madalas, madalas ko pong sabihin sa kanya.
Paano niya ito nalalaman? Sinasabi mo.
Opo, sa harap po ng mga kapwa ko commanders dahil
Sinasabi mo lamang, subalit hindi niya nakikita ang mga bagay na ito.
Opo.
Wala bang paraan o wala bang pagkakataon na siya mismo ang naki- nakakakita ng mga nangyayari sa loob ng bilangguan?
Hindi ko po alam kung nagkakandak siya ng inspection or something like that.
Sino ang mga malapit na tao kay General Bucayu sa loob ng kulungan?
Bilanggo po ba or gwardiya?
Ang mga gwardya ang kanyang binibigyan ng instruction kung ano ang gagawin.
Kadalasan po sa superintendent po ang bigay ng orders ng galing sa director.
Paano mo nalaman na ang order ay nanggaling sa direktor?
Madalas ko pong nasasaksihan yan.
Sa iyong pagkakaalam, ang lahat ba ng gwardya ay nakakaalam kung at kasabwat sa mga pagpasok ng kontrabando sa loob ng kulungan?
I'm sorry, sir.
Sa iyong pagkakaalam, ang lahat ba ng mga prison guards o mga gwardya at mga nanunungkulan sa loob ng kulungan o New Bilibid Prison ay nakakaalam sa mga iligal o katiwalian na nangyayari sa loob ng kulungan?
I'm sure na aware po silang lahat tungkol sa sabwatan ng bilanggo at mga gwardiya.
Ginoong Sebastian, ilang beses kayong nakita ni Secretary de Lima?
Siguro po mga pito hanggang walong beses.
Sa pito o walong beses na kayo nakita, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na mag-usap personal ni Secretary de Lima?
Maraming pagkakataon po.
Sa, sa pitong beses kayo nakita, ilang beses kayo nagkausap?
Mga apat o lima po.
Sa inyong pag-uusap, masasabi mo ba na nagkaroon kayo ng malapit na relasyon ni Secretary de Lima?
Ah, sa level po ng pagiging D O J Secretary at level po ng spokesperson ng lahat ng bilanggo, masasabi ko pong malapit kami sa isa't isa.
Siya ba ay tumigil at nakipag-usap sa iyo ng one-on-one sa inyong kubol?
Sa aking kubol, one-on-one, hindi po.
Sa inyong pag-uusap ni Secretary de Lima, may mga bagay ka bang sinabi sa kanya?
Ah, madalas po siya ang nagtatanong eh. Question and answer po ang kadalasang usap namin.
Ano ang kanyang mga itinatanong sa iyo?
Ah, madalas po, particular doon sa mga illegal drug trade sa loob, kung marami pa bang drugs dyan sa loob, kamusta yung director, kamusta yung superintendent.
At sa inyong pag-uusap, nasabi mo ba sa kanya kung paano na, na namamayagpag itong droga, na bintahan, pagpasok ng droga sa labas at loob ng kulungan?
Minsan kami nagkaroon ng ah, dialogo kasama po ang lahat ng kapwa ko commanders na pinagsabihan niya po kami. Ganito ang salita niya. Bakit kayo mga commanders eh, pinoproteksyonan ninyo yung mga drug lord dyan? Ito po ang naging sagot ko. Sabi ko, Madam, sa tuwing pumapasok kayo rito, full force ang kasama nyo, isang batalyon. Bakit? Kasi drug lord yung babanggain nyo. Hindi nyo ba naisip na yung mga kapwa ko commander, yung iba rito nagtitinda lang ng isda, yung iba rito eh namamasukan yung asawa sa labas para mayroong pangkain sa pamilya. Tapos gusto nyo banggain namin yung mga drug lord dyan. Hindi po ba nyo naisip na hindi namin sila pinoproteksyonan? Ang pinoproteksyonan namin ay ang sarili namin, ang pamilya namin, dahil higit sa lahat, hindi naman namin obligasyon bilang isang bilanggo na pulisin yung kapwa namin bilanggo.
Ginoong Sebastian, sa iyong pagkakaalam, alam ba ni Secretary de Lima kung sino ang mga drug lord at mga operasyon ng mga drug lord sa labas at loob ng kulungan?
I'm not sure about sa labas, but I'm sure alam niya kung sino yung nasa loob.
At sa iyong pagkakaalam, may ginawa bang bagay sa loob ng kulungan si Secretary de Lima o kung sino man ang mga pinuno ng bilangguan upang mapigil itong pagpamamayagpag ng droga sa loob ng kulungan?
Yes, sir. Yun po ang N B I raid nung December.
Maliban dito sa N B I raid na ginawa noong December, may nalalaman ka pa bang hakbang na ginawa si Secretary de Lima papunta sa Bureau of Correction Director, papunta sa Superintendent, papunta sa mga prison guard upang masugpo itong pamamayagpag ng droga sa loob ng kulungan?
Madalas ko naman po siyang naririnig na nagsasabi tungkol sa illegal drug trade na dapat sugpuin. Isa dyan yung particular na nabanggit ko si Congressman na Fariñas, uh, pina-, pinag-utos niya na dismantle lahat ng kubol dyan sa maximum security compound.
Ginoong Sebastian, na, na narinig mo ba o nalaman mo na si, gin, gina, na si Secretary de Lima ay inuugnay kay, sa kanyang driver na si Dayan?
Opo, narinig ko po sa television.
Narinig mo rin ba o nalaman mo na si Secretary de Lima ay iniuugnay kay Jonel Sanchez?
Opo, narinig ko rin po.
Narinig mo ba at nalaman din na siya ay iniuugnay kay, kay Cristobal, Warren Cristobal?
Hindi. Lately ko na lang po narinig. Yes, sir.
At narinig mo rin ba na siya'y iniuugnay sa iyo?
Binging-bingi na po ako dyan. Matagal ko na po naririnig.
Wala kang naririnig.
Matagal ko na pong naririnig. Oh.
Matagal mo nang naririnig.
Opo.
Kung sa iyong pagkakaalam, may katotohanan ba ang pag-ugnay kay Secretary de Lima kay Dayan?
Mahirap pong magsalita. Hindi ko po kilala si Ronnie Dayan.
Kay Jonel Sanchez?
Com-, ah, affirmative po. Ako po mismo, saksi, nakita ko.
Paano mo nasabi na affirmative?
Ah, minsan po kasi nabanggit ko sa aking testimonya na bumisita si Secretary de Lima, kasama si Junel, kasama rin si O I C Ragos. Ah, nung papasok sila ron sa kubol ko or opisina para mag-inspeksyon, pinauna ko silang dalawa. Inaalalayan ni Junel Sanchez ito si Secretary de Lima, pero parang napahawak sa kamay. I'm not sure kung nadulas lang si Secretary nung tinawag niya sweetie ito si Junel. Pero mahina lang po, humingi ng tubig. Sweetie, tubig.
Maliban doon ay wala ka nang nakitang iba pa upang magkaroon ka ng opinyon o magkaroon ka ng paniniwala na si Jonel Sanchez ay may Uh, may, may, may relasyon kay Secretary de Lima?
Nabanggit ko rin po sa aking sinumpaang salaysay na nung araw din pong iyon, ako po ay nag-text kay Junel. Gawa po nung isang spokesperson ng komando, yung bago pong halal na spokesperson, eh nagpasayaw po ng ball show. Ang ginawa po niya, yung mga dalaw po namin dyan, ay pinalabas ng brigada para makapagpasayaw ng babae ng hubad-hubad. Nag-text po ako kay Junel Sanchez, sabi ko, "Sir, kanina nung nandito kayo, may nagpa-ball show dito." Ah, binanggit ko kung ano yung pangalan. And then nag, nag-forward ulit ng text message sa akin si Junel. Sabi niya, "Sweetie, text ni J B" Tapos inulit po niya yung, yung na-text ko sa kanya. And then uh, in a matter of five seconds siguro, nag-text siya ulit sa akin ng wrong send.
Sinabi mo na mas maimpluwensya at makapangyari, makapangyarihan si Herbert Colangco ikumpara sa iyo.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Paano mo nasabi na siya ay mas maimpluwensya o mas makapangyarihan sa iyo sa loob ng kulungan?
Ah, ang impluwensya po ni Herbert Colangco at kitang-kita naman sa loob ng kulungan dahil nga sa pagpapapasok niya ng lahat ng klase ng kontrabando. Yung weekly concert niya na very unusual. Kasi o, ah, dalawa o tatlong ten-wheeler trucks ang pumapasok doon on weekly basis. Tapos yung mga fans niya from Muntinlupa, siguro mga three hundred to five hundred members, binabayaran niya ng five hundred pesos each. Eh, yung mga dalaw po namin, hirap na hirap ng dumalaw dahil kailangan nakakarpeta ka. Pero si Herbert Colangco, kahit isang libo dalaw niya, pasok pa din.
Kung ikaw ay hingian ng listahan ni Secretary Aguirre ng mga pangalan na binabayaran ni Colangco, magagawa mo ba?
Opo.
Uh, at this point in time, Mister Secretary, Mister Chairman, I would like to put it in record that Mister Sebastian is willing and ready to give Secretary Aguirre the list of all persons working as employees of the Bureau of Correction whom Herbert Colangco is paying or bribing for that matter.
Not again in... in yeah. Maidagdag ko lang po, sir. Hindi lang po natatapos sa loob ang impluwensya ni Mister Herbert Colangco. Kinatakutan po talaga siya sa Bilibid. Ah, meron pong isang kwento na nangyari sa Bicutan. Ah, asawa po ito ng dating isang ah, N B I confidential agent, si Martin Soriano. Nagkasagutan sila at nagtalo sila tungkol sa sugal. At ang sabi ni Herbert, "Mamaya, paglabas ng dalaw mo, patay yan." Yung araw din na yon, lumabas yung dalaw ni Martin Soriano, may kasama pang isang dalaw na buntis, sinatgan sa muka. Iyan ang pinagmamalaki niya. Minsan niya na rin pinagbantaan ng buong pamilya ko.
At ang kaukulang demanda ba ay naisampa kay Herbert Colangco dahil sa kanyang mga pananalita na maaari siyang iugnay sa pagkamatay ng mga taong iyong nasambit?
Yung particular po sa issue na nabanggit ko, hindi ko po sigurado kung meron pong sa- naisampang kaso laban sa kanya. Ah, meron po isang pangyayari, ah, pinatawag niya ako, hindi ko na matandaan kung anong petsa.
Narinig ko sa radyo kasi kami po ah, sa Council of Elders, napagkasunduan namin na mag-provide ng two-way radio para na anytime po magkausap, ah, kailangan mag-usap yung mga leaders, eh, madali kami makakapagbigay ng, ng mensahe. Tandang-tanda ko ba, pare, punta ka rito. Hindi ako kakain hanggat hindi ka pumupunta. Kasi magkaibigan po kami matalik noon eh. Pagdating ko ron sa kubol niya, doon sa studio niya, ipinagmamalaki niya sa akin na siya ang nagpapatay kay, Super, kay Superintendent Abunales.
Uh, Mister Sebastian, ang pagdala ng mga babae sa loob ng kulungan ay kitang-kita. Tama ba yan?
Depende po. Ah, ten hectares po kasi ang National Bilibid Prison, particular ang maximum. May mga pagkakataon po mangyayari po dyan, kahit sumabog po yung granada sa kabilang ah, dulo, hindi nyo po maririnig.
Ang pagdala ng mga truck-truck na inumin sa loob ng kulungan ay makikita sa buong, sa buong komunidad ng bilangguan.
Yung particular na pagpasok ng truck, maaari pong hindi nyo makita, pero yung pagdidistribute ng alak ay sigurado ang nakikita.
Kung ito ay makikita sa loob ng bilangguan, ang lahat ng prison guard, lahat ng may panunungkulan sa loob ng Bureau of Correction, Correction ay makikita rin ito.
Maaari po.
Siguruhin mo, kung nag-iinuman sa loob ng kulungan, malalaman at makikita ito ng lahat ng naglilingkod sa loob ng kulungan.
Yung mga naka-duty po na nagra-rounds, for sure makikita po.
Itong T V station, B T V three, na itinayo ni Colanco Herbert.
Opo. Yes, sir. I'm sorry, sir. Ako po ang nagtayo niyan.
Ikaw ang nagtayo.
Pero instruction po ni...
Al- alam ba ng lahat ito sa loob ng kulungan?
Opo, instruction.
Sino ang iyong nilapitan upang ito ay maitayo?
Actually, sir, ito, instruction po ito ng former director na si Director Pangilinan na magtayo ng T V station sa loob. In line po ito sa plano ng Bureau of Correction na mai-transfer ang Bilibid sa Nueva Ecija. Ginawa po itong, itong T V na to dahil napagplanuhan dun sa bagong, ah, batas natin para sa, ah, Modernization Act na pagdating namin diyan sa Nueva Ecija, magkakaroon po ng total cut-off sa communication, lalo na po sa television. So napagplanuhan po ng panahon na yon na magumawa po kami ng, ah, pilot project na T V station wherein kung, ah, yung mga kapwa ko bilanggo, eh mapapanood yung mga programa na naaayon doon sa reformation program na nakatapat para sa kanila.
Ang konsyerto na ginaganap halos linggo-linggo ni Herbert Colanco, ito ba ay malalaman, alam at nakikita o napapakinggan ng mga nanunungkulan sa loob ng kulungan?
Opo, sigurado po yan.
Itong Ah, kulang ko, panunungkulan. At itong mga droga, industriya ng droga, ang distribusyon ng droga sa labas at sa loob ng kulungan sa pamamagitan ng cellphone, maaari rin bang malaman ito ng mga taong may katungkulan sa loob ng kulungan?
Yes, sir.
Nasambit mo ang pangalan ni Clarence Dongael.
Yes, sir.
Sinabi mo sa iyong salaysay na si Clarence ay siya ang nagpoproteksyon at hinihingian siya ng tulong ng mga nahuhuli sa labas na mga operators nitong mga drug lords sa loob ng kulungan.
Yes, sir.
Sino ang kanilang protektor sa loob ng kulungan o sino ang kanilang koneksyon sa loob ng kulungan o sa labas ng kulungan?
Ah, mahirapan po ako identify yan. Basta, ah, ganito po, ah, may sistema po dyan sa loob na kung sakaling mahuhulihan ka ng tao sa labas, punta ka lang sa kubol ni Clarence Dongail.
Paano mo nalaman na siya ang tumutulong?
Ah, tatawagan niya kung sino yung arresting officer o kung saan nahuli yung tao. Aalamin niya kung upper class or underclass. Magbigay ka ng pera, siya ang gigitna.
Na-identify ba ninyo sa loob ng kulungan kung sino ang mga tinatawagan ni Clarence Dongael upang matulungan ang mga nahuhuli sa labas ng kulungan?
Hindi po, pero magagawa ko pong kausapin yung mga tao na nagkwento sa akin tungkol sa mga bagay na yan. Baka narinig po nila kung sino mismo yung kausap ni Clarence Dongail.
Ano ba ang sinabi ng mga taong kausap mo?
Ah, kadalasan lang daw, sir, tatawag, tapos magpapakilala, at saglit lang daw yung usapan. Sa, pag nagpakilala si Clarence, ah, Bok, oh, mate, oh, sir, ah, Clarence to, eh, arbor ko na yung bata, magkano ba yung kailangan?
Uh, at this juncture, I would like again to, to uh, request the Secretary of Justice to take note that there are persons outside the Bilibid prison who are working in connivance with Clarence Dongail.
Um, um, Mister Chair, uh, we are going to take note of that. Thank you, uh, Deputy Speaker.
Lahat-lahat, Ginoong Sebastian.
You have seventeen minutes, seconds.
Lahat-lahat, Ginoong Sebastian, ilan ang perang naibigay mo kay Secretary de Lima?
ten million po.
Ito ay sa pamamagitan lahat ni Jonel Sanchez.
Ah, yung apat po kay Junel, yung isa, personal ko mismo ang inabot sa kanya.
Magkano ang personal mong iniabot sa kanya?
two million po.
Tinanggap niya ang perang iyon ng parang baling wala ang walang nangyari.
Hindi ko po inabot ng personal. Ah, ganito po yun. Nung sumabog po yung Granada noong January eight, ah, binigyan ako ng instruction before that ni Director ah, Bucayu. Ah, J B, darating si Secretary, ah, pasurrender ka ng mga barel. Bilang pong nahalal na leader ng buong maximum, ang nakaugalian po namin dyan, Ako po yung magpapatiuna na mag-surrender ng mas maraming armas para mas mahikayat ko yung mga kapwa ko leader na mag-surrender. Nung panahon po yan, nag-surrender ako ng isang Armalite, isang Intratec, apat na forty-five, at saka isang granada. Nung inilatag ko sa lamesa, pinatawag lahat ng commanders, maraming sinurrender si J B, tapatan nyo kahit kalahati. So nag-surrender din po lahat ng gang at inilatag po doon. Pero hindi po natuloy yung press conference.
Two minutes, two seconds lang eh.
Hindi po natuloy yung press con dahil nahagisan po kami ng granada. Pero nasabihan po ako ni Junel that time through text na darating si Secretary para sa command conference or press conference. So nung time po na yon, uh, nag-order si Secretary de Lima na ilipat lahat ng gang commanders maliban sa akin sa Bartolina sa medium security compound. Nakiusap po sa, ako sa kanya na wag nang ituloy. Kasi nangyari na nga yung Bilibid nineteen, sinisisi na ako ng buong maximum kung bakit natigil yung, yung, yung sarap ng buhay nila dyan. And then lahat ng leaders itatapon pa because of me. Sabi ko baka wala na akong uwian at magalit na sa akin pati mga kakosa ko. Napagbigyan niya naman po ako. Diyan po sa puntong yan, nung nag-uusap kaming dalawa, sabi ko, ma'am, may dala akong pera rito. Abot ko na lang ba kay Junel? Sabi niya, hindi, hindi ko kasama si Junel. Iwan mo na lang dyan. Sa opisina po mismo ni Bucor Director Bucayu, iniwan ko sa tabi ng sofa bago po ako umalis.
Nakita mo bang dinala ito ni Secretary de Lima?
Hindi na po.
Time's up.